Hello mga kapatid, naalala ko dati may nagtanong sa akin na isang kaibigan ko kung bakit sinabi niya na parang nagfe-fail ako sa buhay. Bakit ganon? Parang I am the captain of my ship. Just do your best and God will take care of the rest. Bakit ganon? Bakit hindi ko nakukuha yung mga resulta na gusto ko? Well, it's because <clears throat> totoo nga na tayo ang captain ng ating ship. Kaso, ng ship lang natin. Kung maintindihan niyo ng mga kababayan natin, kung may gusto makinig. For example, tayo ang nagmamaniobra sa ating barko. Tapos, ang kontrolado lang natin yung barko natin. Kaso yung karagatan, hindi natin kontrolado. So, hindi natin kontrolado kung yung ibang ship babanggain tayo at full speed. Yeah. Yan yung mga nagtatanong kung bakit in-snatch ako? Bakit umiiwas naman ako sa gulo? Napasok pa rin ako sa gulo. But I'm doing my best na set up ako. Bakit ganito? Due diligence naman, nawalan ako ng ganito, natalo ako, na ganyan. Because hindi natin kontrolado lahat. Bakit nagpapakabait ako pero pinag-initan pa rin ako? Hindi natin kontrolado yung maiinggit sa atin. Hindi natin kontrolado yung gagawin ng ibang taong masama sa atin as much as gusto nating umiwas. So we are only the captain of our ship. That is why sa bigger scheme of things, iisipin mo na ginawa ko yung best ko, hindi pa rin nangyari yung gusto ko. It's because yun nga, limited lang yung control natin. Sa madaling salita, may control lang tayo sa ating perception. Di ba? Like say for example, ako ay naglalakad dyan ng ako ay may kailangang gawin, asikasuhin sa Maynila. Punta ako ng Maynila. Biyahe ko nakuha, gabi na. Uwi ako, kailangan ko umuwi kasi papakainin ko yung mga aso ko. Naglalakad ako sa eskinita namin, umiwas ako doon sa kalsadang magulo, pauwi sa amin. Pero sa kasamaang palad, meron pa ring biglang sumunod sa likod kong adik at sinaksak ako. It's beyond my control. Hindi ko siya namalayan, hindi ako nakaiwas. Akala ko wala, pero meron. That is why dito sa ocean of life na ito, sa bigger scheme of things, kailangan natin ng panalangin sa Panginoon. And whatever religion na meron ka, lagi tayong nananalangin, nagpapasalamat, nanghihingi ng tulong at gabay sa Panginoon. Kasi kung sarili lang natin yung yung ating pagbabasehan ay hindi natin magagawa lahat ng bagay. Hindi natin magagawa. Lagi natin kailangan ng tulong para may ma-accomplish tayo na maayos, para things will go in our way. Kailangan natin ng may tutulong sa atin. No matter how independent we are. That is why tama yung sinabi ko kanina, do your best and God will take care of the rest. Dun sa kaya mo lang. Gawin mo yung best mo within dun sa kapasidad mo lang. So, for example, yung nagtanong sa akin, nakisama siya ng maayos, pero pinag-initan pa rin siya, ikinainggitan, it is not his problem anymore. As a result, for example, pinaniwalaan yung mga kasabi-sabi tungkol sa kanya, natanggal siya sa trabaho, it is not your problem anymore. Although it will cause you problems, but have faith in God and in yourself. Kasi ang kaya mo lang kontrolin yung pagtanggap mo dun sa ibinigay sa'yo ng tadhanang yun eh. To accept that you were removed from that position, to accept na hindi ikaw ay kinainggitan, ikaw ay pinaginitan, and you just move on. Kasi wala kang kontrolado sa ibang bagay. Wala kang control sa ibang mga pangyayari. Ang kontrolado mo lang yung reaction mo. Kung iti-take mo ba ito na positive, kung magpapasalamat ka pa rin ba sa Panginoon kahit ang sakit-sakit na mga bagay. And that's all we can do. Diba, may limit yung kaya natin gawin. So yung sinasabi kong ito is not in conflict with anything. I think we are the captain of our ship, but in the bigger scheme of things, sa sobrang daming ships sa ocean at sa mga bagyong dadaanan natin at pagsubok sa karagatan ng buhay na ito, ay kailangan natin ng tulong ng Panginoon. At yung mga taong nagdidesisyon para tulungan tayo, nagdidesisyon para gawin yung tama, nagdidesisyon para alalayan yung barko natin, eh yan yung mga bigay ng Panginoon sa atin. Anyway, we are here to do good things, to enjoy life, and to praise God. Yun ang pinakamahalaga dun eh. Everything na nakukuha natin na mabuti, we just praise God. Sabi pa nga nung tatay ko, pati sa masasama, ipagpasalamat mo kasi may wisdom doon. The problem is, minsan, pag pinapractice natin yon, nagiging sarcastic tayo sa pasasalamat. Pero yung wholehearted na Alam ko po na ganito yung mga may plano kayo. Wholehearted na pagsuko sa Panginoon, I think, is the key talaga para mabuhay. Kasi without it, ala ka namang ibang kakapitan dito. Alala ko sinasabi sa akin ng tatay ko, "Ikaw, buhay pa kami ng nanay mo," sabi niya sa akin. "Kung may nangyari sa'yo, eh kahit papano may paghihingan ka ng guidance, whether ayaw mo <laughs> yung sasabihin nila o hindi." Di ba? Pero siya daw, wala na siyang mapaghingian ng guidance, kundi nung nawala yung mga magulang niya, kundi yung Panginoon na lang. So, ayun lang. God bless.